Okay. Dito na tayo, nak. Sa quiz tayo, ha. Dito yan. Uh, dito magmumula yung mga sagot niyan. Inaano natin dito yung reading comprehension mo, okay? Number one, ano-ano ang dala ni Papa Lino? Ano-ano daw yung dala niya? Bu- uh, batay dito sa ating binasa.
Pa, pa, ya, at ma, ko, pa.
Okay, tama. Correct. Pangalawang tanong, saan ito nagmula? Saan daw ito nanggaling?
Sa bukid.
Nino?
Ni, ta.
Nino?
Ni,
Hanapin mo. Ayusin mo. Oh.
sa bukid ni Lolo Ramon.
Tama. Correct. Ito, ang last na tanong. Itong pangatlong tanong. Ano daw ang lasa ng papaya at makopa? Batay dito sa nabasa natin o binasa natin. Hmm, hanapin mo, ano daw ang lasa?
Et
Sige daw. Yung sinabi ni Daddy, paano mo lalasahan yung pagkain o prutas? Ayan.
masarap,
Basahin mo, maayos.
masarap at ma,
Ma?
ma, tamis.
Oh, good job. Correct.
Masarap, matamis.
Oh, lagi mo tatandaan yan, ha. Pag reading comprehension, andyan lang din yung sagot niyan sa binasa natin, okay?
Sarap,
Okay. Good job.
sarap at matamis.
Okay.